So ay mga kabsat, susurin natin yung madami isda dito. Ayan. Yan. Garin nyo lahat ng mga isda dyan. Oh. Bumaba na ata sila. Ayun sa taas. Dito sa taas. Diyan, diyan, diyan. Diyan, lumabas na dyan, lumabas na dyan. Diyan, isa na. Ayun na, nasa labas. Huli yan. Dami dyan, madami. Ayun, pumasok na sila dyan, oh. Ayun na. Takbuhan na. Diyan, nasa loob na sila. Ito, madami sa kabila. Diyan na tayo, lumabas na dyan. Ayun. Ito, ito, ito. Madami na lang naman, oh. Madami na laman. Pumasok na sila dyan. Oh, katakas yung iba. Ayan, dyan na sila. Malalaki. Ayun na, pumasok na lahat sila. May nakakalusot yung iba, oh. Ayun na, ayun na, lakay. Diyan na sa labas. Diyan na sila, oh. Ayun na, ilapag nyo na, ilapag nyo na, dala. Ilapag mo na. Ayun, huli. Andiyan sa loob na sila. Ay, nakakatakas, may butas. Hatakin mo na, lakay. Diyan, diyan, diyan.
Ay, tabi mo, lakay. Diyan na sila, oh. Diyan na sila, oh. Ayun na, oh.
Uli, huwag mo na iangat, lakay.
Huwag mo iangat, lakay. Diyan lang na nila, lakay. Yan na, yan na sila.
Yan, dami. Ito na pula, oh.
Dami po, hindi nakuha lahat, pero madami na yan, oh. Woo, grabe, ang dami, lakay, tsamba. Woo, swerte, ah. Oh. Oh.
Nakakawala yung iba, oh.
Kaya nga.
Hindi nakakasya sa bulsa.
Oh. Diyan, oh, grabe, puno.
Puno.
<laughs> Puno ang dala. Sus. Grabe, nag-harvest. Ayan, oh, grabe.
Kita niyo yan.
Ano, mga kabsat, oh. Dami niyan.